So what's up mga kaulap, ngayon nga pala ay magpupunta tayo sa Lahod para magkuha ng mangga. At dito nga tayo, samahan nyo. At samahan nyo na ako magpunta ng Lahod para magbili ng mangga. Tara, samahan nyo. So what's up mga kaulap, dito na nga pala ako sa Lahod at magha-harvest pala tayo ng mangga. Ito nga pala yung mangga, ang dami. Kung ako sa inyo, magbili na din kayo dito dahil ang dami po. So mga kaulap, yan nga, sobrang dami talaga. Ang kapatid ko pa nga dyan ay merong kalaro. Yan o po. Magpunta lang po kayo sa Lahod o kaya magpunta lang po kayo dito at magtanong-tanong kung saan po yon. Sa Palawan po kayo magpunta, yun po. Yan, madaming mangga po yan dito. Yan po. Yeah. Pinapakita ko po kung gaano kadaming mangga. At ito na nga po, yan po yung views dito. Yan na nga po. Ang ganda. Yan po. Yan yung mga puno. Ang sobrang hangin nga pala dito. Presko na nga hangin. Hindi ka tulad sa baryo na grabe kainit. O kaya sa city. Ang init talaga. Yan o. Yan nga pala ang papunta dito sa Lahod. Yan na nga yung mga mangga. Yan na nga po, mga kaulap. So mga kaulap, yan na nga pinapakita ko pa mga mangga. Sobrang tataasan. Wala kasing climber. Yan pa. Meron pa dyan mga kaulap. Ayan pa, yan pa. Ayan, mabababa lang yan o. Pinangpipitas namin yung mga kaulap. Ayan, pinipitas-pitas lang yan. Pagkatapos niyan ay Yan pala ang karo ni Gold, ang aking kapatid. Yan nga po ang mangga. Ang dami nga eh. Yan po. Kinikilo na po yan nila. Yan pala yung timbangan, <laughs> ang liit. Ngayon nga ay sasakay muna tayo sa ating mahiwagang bike. Kasi pupunta tayo kay Guaps Guaps at kay lola ko. Yan na nga, naglabo pa pala sila ng kalabaw. Yan nga pala. Tamang bike lang ako sa sobrang lamig. Para mas malamig, ha. Yan nga pala, oh. Nagpunta ako doon. Pero wala akong natinuloy, baka sundan ako. At yan na nga, ipapakita ko na din sa inyo ang view. Grabe po, ang ganda. Yan po, ang mangga. Punong-puno na po. Yan po, yan, puno na. Punong-puno. <laughs> Yan na nga pala po. Nagpapaalis na po kami. At yan na nga. Papaalis na tayo. Yan na. Mag-aalis na. Yan nga pala yung mangga, oh. Ang dami namin binili. So, dito na lang tayo nagtatapos. Bye-bye! Bago pala ako magtapos, eh, kailangan ko muna mag-shout out. Shout out time na! Shout out pala dyan kay Dream Boy at shout out din po dyan kay Bitch Pateño at shout out din po dyan kay John J. Val de la Cruz at shout out din po dyan kay VJ Pastilas at shout out po dyan kay Ann Avanes. At dito na lang tayo nagtatapos. Bye-bye!